Hello guys! Ayan, gala naman kami kahit gabi kasi walang pasok niyan sa panahon na yan. Ayan pala guys ay Pasig Revolving Tower. Ayan, napakaganda niyan guys pag makaakyat kayo dyan. Ito naman guys ay bridge ng Bandang Rosario guys, Bridgetown. Sakop din siya ng Pasig. Napakaganda din yan pag gabi. Ayan oh.
No.
Ayan, napakaganda niyan. Pasig City pa rin yan guys.
Dagat
Nakamotor kasi kami kaya nakagala ng todo. Ayan, kaming tatlo yung gumala dyan. Dito pwede kayong mag-jogging, mag-picnic.
Liit man yan. Taas man yun.
Napakaganda dyan guys. Kita nyo yung mga building. Ayan. O, walang traffic kasi gabi.
Oo, yun.
Ayan, may nakita kayong statwa guys.
Yun siya daw yan.
Napakataas ng statwa. Ayan, first time ko nakita yan guys.
Siya daw. Saan?
Dito sa Pasig lang yan. Kita nyo?
Yan yan, oh.
Oh, ang taas.
Oo.
So, ang liit lang ng sasakyan guys. Ang taas ng statwa na yan.
Ngayon ko lang ito nakita.
Kaya, pwede kayong mamasyal dyan, gabi at umaga, lalo't malapit na yung Pasko, ber months na.
Oo, ito. <laughs> Ang laki. Karon pa na ako ito nakita.
Ayan, may, meron din palang mall dyan, oh. Malapit dyan sa statwa na yan guys.
Ang laki pala niyan.
Ayan, napakagandang pasyalan. First time ko namasyal dyan guys, kasi yun nga may motor. Makagala kami.
Pasig pa rin to?
Ayan, napakagandang mall na yan. Pero dumaan lang kami dyan.
Oo.
Ayan, oh. Ito, pasyalan ko sa pagdating ng Pasko. Napakaganda. Kaya ayun, umuwi na kami dyan.
Kyrie.
Tapos dumaan din kami dito kasi yung favorite ni Kyrie. Ayan, simple lang yung buhay namin guys. Pag mabagot sa bahay, may motor naman, mamasyal sa mall.
Upo ka sa gitna. Sa gitna, tay. Oo, sa gitna. Upo kayo sa gitna.
Ayan, namasyal kami ni Kyrie dyan.
Dali ha. Upo ka na.
Tuwang-tuwa yan siya pag makalabas ng bahay guys.
Gitna. Ganda ng ano niya, no?
Kasi minsan lang yan makalabas ng bahay dito sa labas namin.
Here.
Gusto niya sa mall. Diyan pala kami kumain guys. Ayan, inutusan ko si Kyrie na iligpit yung pinagkainan namin. Yan, kahit saan pwedeng disiplinahin natin yung mga anak natin guys. Yan, kasi balang araw baka magiging crew din siya dyan. Di bawas ligpitin na ng crew, di ba? O, tapos tayo naman yung nagkalat dyan, kaya tayo rin ang magligpit. Ayan lang, tuwang-tuwa siya dyan na nakakain guys ulit.
Yan.
Kaya paalis na kami dyan, malinis na yung mesa. Maraming salamat sa nanonood. Bye!